Hello Libra, Sun, Moon, Rising, or Venus sign. Welcome po sa aking channel. So, medyo natagalan po ang aking pag-upload, Libra, no, sapagkat ako po ay mentally and emotionally in pain ng mga nakaraang araw, no. So, na-explain ko na po ito doon sa ibang mga or sa mga naunang zodiac sign. No, humihingi din po ako ng dispensa sa inyo, no. Anyway, okay-okay naman po siguro ako, no. So, proceed na po tayo. Ang reading na po ninyo nito is for the next week or this coming week po or this coming days. Pwede din timeless reading kung kailan mo po mapanood ito nga video na ito is doon pa lamang ikaw maka-resonate, no? So, piliin lamang yung mga message, yung mga mensahe na makaka-relate ka. Kapag ka nafe-feel mo na hindi para sa'yo, skip mo na lang tong video na ito. Huwag ipilit kapag hindi lalapat. So, Libra. Okay. Okay, meron talagang transition na mangyayari sa inyo next week, no? This coming days, no? Yung tipong, ano, pinag-isipan mong mabuti, no? Na this is it na, gano'n, no? Na yung, ano ka na talaga, gusto mo na talagang mag-transform, no? Gusto mo na talagang may mabago sa sarili mo, no? Determinado ka, gano'n, no? Pinag-isipan mong mabuti or pinaghandaan mong mabuti yung bawat desisyon, no, na iyong gagawin, no? Kasi gusto mo nang makaalis doon sa sitwasyon na parang nakikita mo na hindi na nakakatulong sa'yo. So, magkakaroon ng transition, no? This coming week, no? Yung moving on and change, leaving behind, releasing baggage, yung gano'n, yung pinakalma mo yung sarili mo, yung ganyan, yung mga pinakawalang tao, yung mga emosyon na unstable or yung mga pabago-bago, no? So, inalis mo na yon o nire-release mo na yon, Libra. So, magkakaroon ka ng mental clarity, no? Pangahawakan mo yun sa sarili mo kung ano yung mga gusto mong mangyari sa buhay mo is pinanghahawakan mo na yun ngayon, no? Yan, no? Ang higpit ng pagkakayakap mo. Pagkakahawak mo doon sa swords, no? Kamay mo yan eh. Kamay mo yan na Libra, no? So, ito na yung hinihintay mo, yung success, no? Breakthrough, yung tagumpay, no? Yung kapayapaan na gusto mong mangyari sa buhay mo, ganyan, mentally at peace ka, ganyan, magkakaroon ka ng mental clarity, maliwanag sa'yo kung ano yung mga gusto mong mangyari, yung mga ayaw mong mangyari, maliwanag yun sa iyong diwa, sa iyong vision. So, ano na ito, meron kang katagumpayan, no? Meron kang success dito, may breakthrough, no, na magaganap sa'yo next week or this coming days, no?
So, ingat ka lang kasi baka, alam mo yon, medyo malambot din kayo, Libra. Ganun. So, ingat ka lang kasi baka may kumukuha ng idea mo, ganun. Kasi nakikita nila na kung paano ka mag-handle ng sitwasyon, paano mo na i-encourage yung sarili mo, paano mo nalulusutan yung mga pinagdadaanan mo. O no, Libra, is ingat ka lang kasi baka mamaya is or merong betrayal dito or something na parang alam mo yon yung mag-ingat ka lang, baka meron kang friend, relatives, or katrabaho dito na parang akala mo may ano sa'yo, compassion o yung nakikiramay sa'yo, ganun, yun pala isa, gusto lang makinig ng kung ano ng mga ganap sa buhay mo. So, ingat ka lang next week, Libra, no? So, wag kang mainip, Libra, kung meron ka pa nga gustong mangyari sana sa buhay mo. No, kasi parang ano ka dito, nagbibilang ka ng mga pinagdaanan mong hirap nung nakaraan, no? Kung kailan ba yun, kung kailan ba magbubunga yung mga paghihirap mo, ganyan, kung kailan ba magkakaroon ng kasiguraduhan or ng manifestation doon sa mga pagod, no? Na iyong mga itinanim or yung mga ano mo, yung mga pagod na iyong napagdaanan nung nakaraan. So, binibilang-bilang mo yung mga effort or mga pagod na naipalabas mo nung nakaraan. So, naiinip ka. Meron nga part ng buhay mo dito na parang naiinip ka kung kailan magmamanifest yun, no? So, medyo habaan mo lang yung iyong pasensya and binibigyan ka naman ng kasiguraduhan nitong Seven of Pentacles na as long as na meron kang ginagawang mabuti is meron kang aanihin, no? Na kabutihan din, no? Ano yung itinanim mo, yun din yung iyong aanihin. So, habaan mo lang daw yung iyong pasensya, Libra, kasi darating din daw yan sa'yo, no? Basta, this week is magkakaroon ka ng mental clarity, no? Yung katagumpayan, no? Doon sa iyong pag-iisip, kapayapaan, no? Ganon. And meron ka namang aksyon na ginawa eh. Meron kasing pag-alis, paglalayag, no? No, yung mga kabigatan sa buhay mo, iniisa-isa mo na silang inaalis, no? Siguro malamang na, alam mo yun, nambablock ka na siguro sa FB, nagdi-delete ka na siguro, or nambablock ka na rin ng mga cellphone numbers, yung tipong ayaw mo na ng communication, gano'n, no? Kaya, yun nga, klaro para sa'yo, no? Yung mga gusto mong mangyari at yung mga ayaw mong mangyari, no? Yun lang talaga na parang Binibilang-bilang mo yung mga effort, no, na kung kailan magmamanifest yung totoo nga gusto mong mangyari sa buhay mo, no? So, okay lang yon kasi as long as na na-visualize mo sa isip mo kung ano yung mga gusto mo mangyari, Libra, is magkakaroon yan ng manifestation in the right time, no? So, wag mo na lang muna bilang-bilangin kasi medyo nakaka-frustrate daw yun, Libra. <laughs> Di ba? So, Libra, no, di ba kakasabi ko lang dito kanina, no, na parang binibilang-bilang mo kasi mga effort mo or kung kailan ba magmamanifest yung pinakagusto mong mangyari sa buhay mo. No? So, dahil doon parang naiinip ka nga, no? Ganon. So, parang dahil doon sa pagkainip na nangyayari sa iyong buhay is parang nabibigatan ka. So, magpahinga ka daw muna, take a break. Take a break doon sa pagbibilang mo ng mga effort or kung kailan magmamanifest, no? Yung mga bagay na gusto mong mangyari, no? Na maganap sa buhay mo. Kasi nga, darating yun sa'yo and meron kang isa-celebrate, no? Meron ka namang isa-celebrate pag na-surpass mo yan, no? Ito yung card is pinopromiso sa'yo na meron kang isa-celebrate and something na parang, ano to, lover, parang ganon, something sa, ano, harmony ng relationship, ganon, no? Kasi may, ano, babae at lalaki, no, ganyan. No, mangyayari yan, magaganap yan sa buhay mo. So, one step at a time or take a break muna, yung hinay-hinay lang, no, hindi naman yan siya makukuha ng isang proseso lang, no. So, ngayon kasi nasa proseso ka ng pag-aalis ng mga bagahe, ng mga kabigatan sa buhay mo, and ngayon ka pa lang, or this week, this coming days, no, ngayon ka pa lang nabi-visualize mo kasi sa sarili mo, no, kung ano yung mga ayaw at mga gusto mo mangyari, no. So, wag ka lang mainip, no, kasi hindi nga yan makukuha ng ano lang, ng isahan lang na pangyayari, no. No, ganun. Basta kung naiinip ka, no, ano ka muna, yung tipong take a break muna, magpahinga ka muna doon sa mga bagay na nakakabigat sa'yo. Ganyan, pagpahingahin mo yung sarili mo. Kasi meron ka naman ngang isa-celebrate, no? Meron ka na mga idadaos na masaya to. No? And kailangan mo lang din talaga mag-cleansing, no? 'Di ba? In ano dito, in connection dito sa Six of Swords, no, ito nga cleansing, no. Kailangan Kailangan mong pagdaanan to, kailangan mong i-release yung mga bagahe, yung mga kabigatan sa buhay mo this coming week, no, yung mga hindi na nakakatulong sa'yo, no. Kailangan mo na yung alisin, no, kasi para dumaloy yung or makapag-manifest ka ng mga bagay na gusto mo talagang ma-manifest sa buhay mo, no. Basta this coming week is magkakaroon ka ng mental clarity, no, and may action na nangyari. So, yun lang yung message mo for this week, Libra. Thank you. Bye.